Ilan lang to sa mga natutunan kong lutuin nung nasa Japan pa ako. Kaso, baka naman magsawa kayo sa mga niluluto ko, kaya kain naman tayo sa labas. Mamasyal naman tayo.
Talaga po?
Don't worry, Mookie. Kahit wala dito ang nanay mo, nandito naman ako. I was also a mom. I mean, nasubukan ko na ring alagaan yung mga anak ng mga friends ko sa Japan. Hindi ko maipapangako na magiging kasing galing ako ng Nanay Emma mo. But I will try to do my very best to take good care of you and your tatay. Kaya sana, baby girl, tratuhin mo din ako na parang mommy mo. Okay ba yon?
Tita Jade, thank you po ah. Alam niyo po, hindi ko po talaga alam yung gagawin ko kung wala ka.
Anything for you, baby girl. Kain na! Lalamig! Sige na!
Oo, ang sarap.
Kain na!
Ang sarap na itong niluto mo.
Kaya nga po eh.
Ay, eto, itry niyo tong gyoza.
Ano? Iwan mo na kami, ah. Normal lang daw yan. Withdrawal daw, sabi ni Doc eh, dahil sa mga maling na inom mong gamot.
Bakit mo ba ako tinutulungan?
Dahil nangangailangan ka. Nakita kita walang malay sa kalye. Kahit naman sino, gagawin yung ginawa ko eh. Pero kung wala ka talagang tiwala sa akin, sabihin mo sa akin kung saan ka nakatira. Papatid kita.
Wala naman sigurong pamilya nang gustong tumanggap sa akin. Hinayaan na nga nila akong dalhin sa psychiatric center. Hindi ko naman sila masisisi kasi nasaktan ko sila. Pakiramdam ko nga ayaw na talaga nila sa akin eh. Kasi hindi na nila ako binalikan sa Havenwood. Pero masama talaga yung kutob ko dun sa Jade na yun eh.
Teka. Jade?
Jade Caparas. Nalaman ko lang nung kailan na magkapatid kami. Pero masama yung kutob ko sa kanya. Alam kong pareho lang siya nung kambal niyang si Olive.
Saan ka pupunta?
Ano to? Wala ko. Okay!
Okay! Wala akong tiwala doon sa Jade Caparas na yun. May binabalak siya sa akin. Masama, papatayin niya ako. Papatayin niya ako. Papatayin niya ako. Papatayin niya ako.